Tuloy ang pamamahagi ng ayuda sa mga rice retailer sa Mandaluyong City ngayong araw. Kasunod na rin ito ng kanilang pagkalugi sa ipinatutupad na price ceiling sa bigas. Makibalita tayo kay Joshua Garcia live. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan, nasa mahigit 1 milyong pisong ayuda ang matatanggap ng mga rice retailers dito sa lungsod ng Mandaluyong. Dayan, nakatakdang ipaabot ang tig 15,000 pesos na cash assistance sa mahigit 70 micro rice retailers ng Mandaluyong City ngayong umaga. Ang nasabing ayuda ay sa ilalim pa rin ng patuloy na isinasagawang Sustainable Livelihood Program Economic Relief Subsidy o SLP-ERS para sa mga rice retailer na apektado nga ng Executive Order No. 39 o price ceiling sa bigas na ipinatupad nito lamang nakaraang linggo. At Dayan, kagaya ng inaasahan ay pangungunahan ng nasabing distribusyon ng subsidiya ng lokal na pamahalaan ng nasabing lungsod, katuwang ang Department of Trade and Industry o DTI kasama ang DSWD. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Dayan.
Salamat sa iyo, Joshua Garcia.